Yan.
Aba, hindi na. Ito na si Grace eh.
Araw ang kain.
Abay, siya lang mag-isa.
Ayan.
Kahapon yata dumating.
Ay!
Sabi mo, hi, ina.
Oo, kaya umuwi. Gawa na Eileen.
Hi, ina.
Andun daw ang ina sa phone. Oo nga naman. Ito si Ate Rose.
Eh, malay mo daw eh, baka mabawasan ang sahod.
<laughs> Ito si Ate Rose.
Kaya hindi siguro umuwi.
Nako!
<laughs>
Ikaw ba?
Abay, oo. Siguro eh, mas
Ayan.
Dali, mag-dance ka dali.
gusto pa nilang makapira kaysa
Dance kayo mag-ina. Dali.
Hindi na.
umuwi.
Dali, mag-dance ka.
Si Tita Mercy tumatawag.
Hindi na ko, sa akin eh, ako'y uuwi.
Ayan, oh.
Kahit na ako'y walang trabaho.
Ayun ang mga santo ng lola.
Ay, ayun, si Grace ang pinauwi.
Ano daw?
Layas na
Lumalo.
Ay, oo, kaiba nga ng magulang ang nandun eh.
Anong layas?
Pinalalayas din palagi ang kanyang ina. Pati ako, pinalalayas din.
Kala ko maan.
Pag nagalit, layas.
Ayan, kaya siya'y lumayas na din.
Abay, dinala yata sa Nasugbu doktor.
Yeah, dad dadalhin namin lahat ng candy.
Sabi daw ay U T I. Ay, yun pala naman eh, hindi na tinitingnan ng ihi.
Ayan po, ikinikwento po ng mami si Eileen kung anong nangyari.
Paano ika nalamang U T I? Ay, hindi daw yata nababa ang lagnat.
Just listen.
Abay, di dinala na daw sa La Salle.
<laughs> Makinig na lang kayo.
Ay, pagdating sa La Salle eh, ha? Ay, oo. Pagdating yata sa La Salle, eh, sabi nga ay dengue na. Pero nakailang araw pa yata bago sinalina ng dugo. Ay din, hindi yata bumababa na ang plate, puro mababa ang platelet. Ay di iyon, sinalina na raw.
Ano ba't pag kayo nalaglag?
Nakalabing-anim na bag nga raw. Labing-anim na bag. Ha?
Ano?
Abay, ewan ko, hindi ko alam. <laughs> Hindi na rin naman kami kasi nung nakahunta kay Grace at inaantay kami ng tricycle.
Wala ka naman dance eh.
Akala nga ay mamamatay na si, anong pangalan no? Si Eileen. <laughs>
Naku, dapat di ito mapanood ng mga